Aries. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, panatilihin ang integridad sa usapan. Kung may napagkasundo ang schedule o plano sa kausap, tiyaking ito'y matutupad. Ang pagtupad sa mga pangako ay magdudulot ng tiwala at maayos na relasyon sa trabaho o personal na buhay. Ngunit mag-ingat sa mga taong mahilig magpasikat at nagpapakita ng pagmamagaling, madalas, ang kanilang mga sinasabi ay may halong kasinungalingan. Gamitin ang iyong likas na talas ng pakiramdam upang matukoy kung sino ang karapat-dapat pagkatiwalaan. Ngayong araw ay mas malakas ang iyong sex appeal, dapat kang maging mas maingat dahil maaaring maging lapitin ka ng mga tukso sa pag-ibig. Paalala na laging mabuti na maging maingat at pag-isipan mabuti ang bawat hakbang, lalo na pagdating sa mga desisyon sa pag-ibig. Sa pera, ay magplano para makaipon ngayong panahon, mahalagang pagtuunan ng pansin ang tamang paggamit ng pera. Gumawa ng matibay na plano sa pag-iipon upang mapaghandaan ang paparating na oportunidad sa negosyo. Kung may dagdag na kita, huwag agad gumastos, ilaan ito sa bagay na magbibigay ng pangmatagalang benepisyo. Tandaan, ang disiplina sa pananalapi ang susi sa tagumpay. Ang senyales ng bituin ay nagpapahiwatig na darating ang tamang panahon para sa malaking hakbang sa negosyo, kaya maghanda na ngayon pa lang. Sa pag-ibig, ay maging masaya at bukas sa pag-usap. Sa pag-ibig, ang komunikasyon ang magpapalalim ng inyong relasyon. Maging bukas sa kausap at ipakita ang iyong tunay na nararamdaman. Iwasan ang pagkakawalay ng damdamin, sa halip, maglaan ng oras para sa mga simpleng usapan na nagdadala ng saya at ginhawa. Sa mga single, maaaring may dumating na taong magpapasaya sa iyong puso. Tandaan, ang kaligayahan ay madalas nagmumula sa mga maliliit ngunit makabuluhang bagay. Sa trabaho, sikap at diskarte sa trabaho, patuloy na magsikap at magpursigi. Huwag munang basta tumulong sa iba kung hindi pa natatapos ang iyong mga responsibilidad. Alalahanin, ang pagpapakita ng kahusayan ay hindi lamang para sa iba kundi para sa sariling tagumpay din. Magpakita ng disiplina at determinasyon upang makamit ang mga layunin. Ang liwanag ng buwan ay nagpapahiwatig na ang sipag mo ngayon ay gagantimpalaan ng mas magagandang oportunidad sa hinaharap. Aries. Taurus ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color green, simbolo ng balanse at pag-unlad, nagbibigay inspirasyon upang mas maging matatag sa mga desisyon.
Color red, nagpapahiwatig ng lakas at passion, magdadala ng positibong enerhiya sa iyong mga gawain. Number twenty-four, panahon ng tagumpay sa mga pakikipagtransaksyon. Number sixteen, pagtuon sa personal na paglago at bagong oportunidad. Number nine, simbolo ng katuparan ng mga plano at pangarap. Taurus. Ang araw na ito ay nagbibigay ng pahiwatig na mahalagang unahin ang mga kapatid sa mga usapan o responsibilidad kaysa ibang tao, lalo na kung may sabayang pangyayari. Ang ugnayang magkakapatid ay pundasyon ng pamilya, kaya't siguraduhin bukas ang komunikasyon at maayos ang samahan. Gayunpaman, maging maingat sa pagtitiwala sa mga pangakong tila magaan o masaya pagdating sa usaping pera. Hindi lahat ng maganda sa pandinig ay magdudulot ng magandang resulta, kaya't suriing mabuti ang mga oportunidad bago magdesisyon. Sa inyong relasyon bilang mag-asawa, alalahanin na ang tunay na tagumpay ay hindi lamang nasusukat sa material na bagay, kundi sa pagkakaisa at suporta sa isa't isa. Siguraduhin nagtutulungan kayo sa mga pang-araw-araw na gawain at plano, tulad ng pagbuo ng mas maayos na sistema sa tahanan. Ang mga simpleng pagbabago tulad ng paglilinis, pagtutulungan, at pagtutok sa mga pangangailangan ng bawat isa ay magpapasaya sa inyong buong pamilya. Tandaan, ang tahanan ay mas sumisigla kung puno ito ng pagmamahal at pagkakaisa. Pagdating sa pera, mas mainam na unahin ang mahahalagang bagay na kailangan ng inyong pamilya bago bigyang prioridad ang mga kapatid. Hindi ito nangangahulugan ng pagkakate kundi pagtitiyak na ang mga pangangailangan ng inyong tahanan ay natutugunan muna. Kapag ang pangunahing pangangailangan ay nasa ayos, mas madali kayong makakapagbigay ng suporta sa mga kamag-anak na nangangailangan. Planuhin ng maigi ang inyong budget upang maiwasan ang stress at magkaroon ng mas maayos na daloy ng pananalapi. Sa pag-ibig, sa iyong relasyon, iwasan ang pagiging seloso o selosa dahil ito ay nagdudulot ng hindi kinakailangang tensyon. Bigyang diin ang tiwala at pagpapahalaga sa isa't isa. Tandaan, ang pagseselos ay maaaring ugatin ng kawalan ng tiwala o maling hinala. Sa halip, maglaan ng oras upang mag-usap ng bukas at taos-puso. Maging maingat din sa pakikinig sa mga sabi-sabi mula sa iba, dahil hindi lahat ay dapat paniwalaan. Ang pag-ibig na may malalim na tiwala at pagkakaunawaan ay mas tumatagal at mas tumitibay sa paglipas ng panahon.
Taurus, Aries ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color white, nagbibigay liwanag sa mga plano at emosyonal na kalinawan. Color Gemini, pahiwatig ng adaptability at komunikasyon. Number thirty-four, magdadala ng kasaganaan at masusing pagpaplano. Number eighteen, panahon ng introspeksyon at paghahanda para sa bagong yugto. Number forty, nagsusulong ng seguridad at katatagan. Gemini, ngayong araw, mainam na umiwas muna sa matagalang usapan, lalo na kung may kinalaman ito sa mga sensitibong bagay. Ang enerhiya ng araw na ito ay hindi pabor sa iyo, at maaaring mahulog ka sa mga sitwasyon kung saan ang iyong kabutihan ay hindi mabibigyan ng halaga. Huwag muna magmadaling tumulong sa iba, lalo na kung hindi malinaw ang kanilang intensyon, sapagkat may posibilidad na gamitin lamang ang iyong talino at kakayahan para sa kanilang pansariling kapakinabangan. Sa tahanan, pagtuunan ng pansin ang wastong nutrisyon. Gumawa ng masustansyang pagkain sa tahanan upang mapanatili ang kalusugan ng pamilya. Ang pagiging masinop sa kusina ay magdudulot ng positibong pagbabago sa iyong pangangatawan at kalusugan ng mga mahal sa buhay. Sa pera, panahon na upang pag-isipang mabuti ang iyong mga gastusin. Magtakda ng plano sa pag-iipon at siguraduhin unahin ang mga mahahalagang bagay. Maaaring maliit na halaga lamang ang maitatabi ngayon, ngunit sa mahabang panahon, ito ay magiging pundasyon ng mas matatag na kinabukasan. Tandaan, ang bawat sentimo ay mahalaga. Sa usaping pagmamahalan, maging maunawain at ipakita ang lamang sa iyong kapareha. Ang simpleng pag-aaruga at pakikinig ay makapagpapalapit sa inyong dalawa. Kung may mga hindi pagkakaunawaan, iwasan ang matatalim na salita at bigyan ng puwang ang tiwala at respeto. Ang pagmamahal na puno ng lamang ay magdudulot ng tibay sa inyong relasyon. Gemini, Scorpio ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color green, nagpapahiwatig ng balanseng emosyon at malinaw na pag-iisip. Color white, nagdadala ng kapayapaan at kaliwanagan sa mga plano. Number thirty, pag-unlad sa personal at propesyonal na aspeto. Number twenty-five, swerte sa komunikasyon at relasyon. Number nine, pagkakaroon ng katuparan sa mga adhikain.
Cancer. Ngayong araw, ikaw ay puno ng positibong enerhiya na maaaring magamit upang maisakatuparan ang mga plano o proyekto mo. Ang sigla mo ay nagbibigay sa iyo ng pagkakataong makabuo ng magaganda at maayos na resulta, lalo na kung ito ay nakaayon sa iyong interes at layunin. Gayunpaman, may mga pahiwatig na dapat kang mag-ingat sa pakikitungo sa mga dating kaibigan o kakilala, dahil maaari itong magdulot ng hindi kinakailangang gastos at kabiguan. Mas mainam na umiwas sa mga transaksyon na maaaring magresulta sa pagkasira ng relasyon o kawalan ng tiwala. Kung sakaling may mag-aaya sa iyo na pumunta sa malalayong lugar, mainam na tumanggi muna. Maaaring magdulot ito ng dagdag na gastos at pagod na maaaring makaapekto sa iyong kalusugan. Sundin ang iyong gabay upang mapanatili ang iyong sigla at maiiwasan ang anumang negatibong pangyayari. Sa tahanan, kung may bisitang kamag-anak na dumating, mainam na manatili sa magagaan na usapan. Iwasan ang paksa tungkol sa pera o pautang, dahil maaaring mauwi ito sa hindi magandang relasyon. Kung hindi mo sila mapautang, mas makabubuting sabihin ng maayos ang iyong dahilan upang maiwasan ang anumang hindi pagkakaintindihan. Sa pagmamahalan, masisilayan mo ang kaligayahan at lamang ngayong araw. Ang inyong masayang samahan ay magdadala ng swerte at positibong enerhiya na makatutulong sa ikabubuti ng inyong kalusugan. Ang maayos na komunikasyon at malambing na pagtrato sa isa't isa ay magpapatibay pa ng inyong relasyon. Pagdating sa trabaho, huwag kang maging pabaya o magpadaan lamang sa agos ng sitwasyon. Maging maagap at siguruhin ang iyong mga kilos ay nakaayon sa iyong mga layunin. Ang pagiging masigasig ay magdadala sa iyo ng mas magandang resulta. Tandaan, ang maingat na pagpapasya ang susi sa iyong tagumpay. Cancer. Libra ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color pink, nagdadala ng pag-ibig at harmonya sa iyong araw. Color red, enerhiya at determinasyon para sa mga hamon. Number twenty-eight, swerte sa negosyo at pagpaplano ng kinabukasan. Number thirty-three, pagkakaisa at magandang samahan. Number five, simbolo ng pagbabago at bagong oportunidad. Leo, ngayong araw, binibigyan ka ng liwanag ng pagkakataong magplano o magpatuloy sa isang bakasyon o lakad na iyong pinapangarap.
Ang ganitong aktibidad ay hindi lamang magpapasigla sa iyong kalusugan kundi magdadala rin ng positibong enerhiya at swerte sa iyong buhay. Ang samahan ng mga taong makakasama mo ay magbibigay ng inspirasyon at mabuting epekto sa iyong araw. Kung may kakilala kang negosyante at balak mo siyang kausapin, maging maingat sa iyong pakikitungo. Huwag ipakita ng lubusan ang kasiyahan upang makuha mo ang mas marami pang mahahalagang impormasyon na maaaring maging kapaki-pakinabang para sa iyo. Iwasan din ang pagpirma ng anumang kasunduan sa ngayon ayon sa iyong gabay, upang maiwasan ang posibleng alalahanin. Sa tahanan, may pahiwatig na kailangan mong magbigay ng babala sa mga kapamilya tungkol sa mga transaksyong may kinalaman sa pera. Posibleng may mga tao na nais lamang makinabang, kaya't mahalagang maging maingat at mag-ingat sa mga desisyong pinansyal. Huwag mag-atubiling ipahayag ang iyong saloobin upang maiwasan ang anumang hindi inaasahang problema. Pagdating sa pera, kung mayroon kang ekstrang salapi, maaaring maganda itong gamitin sa pagtulong sa mga kapatid ng iyong minamahal na nangangailangan. Ang ganitong klaseng tulong ay magbubukas ng mas maraming biyaya at swerte para sa iyo sa hinaharap. Tandaan na ang pagtulong ng bukal sa loob ay nagdadala ng positibong enerhiya sa iyong buhay. Sa pagmamahalan, iwasan ang pagiging mainitan ng ulo o pagiging masyadong emosyonal. Magbigay ng mas maraming pasensya at pangunawa sa iyong mahal. Sa ganitong paraan, mapapanatili ang tamis at saya sa inyong relasyon. Leo, Scorpio ang kaibigan zodiac sign ng mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color pink, nagbibigay ng positibong enerhiya sa relasyon. Color yellow, inspirasyon at kasiglahan sa trabaho. Number twenty-seven, magandang resulta sa mga pinansyal na desisyon. Number eleven, tagumpay sa mga pakikipag-ugnayan. Number forty, katatagan at kasaganaan. Virgo, ngayong araw, maging maingat sa pagtitiwala sa mga tao, lalo na kung ang kanilang sinasabi ay tila sobrang ganda upang maging totoo. Ang mga proyekto o plano na ipinagmamalaki nila ay maaaring nangangailangan pa ng maraming pagsusumikap at pera bago ito magtagumpay. Gayunpaman, kung ikaw ay nasa larangan ng pag-aaral o pagtututo, maaari mong gamitin ang pagkakataong ito upang matuto mula sa kanila, basta't mag-ingat ka sa anumang kasunduan o transaksyon.
Pagdating sa pamilya, maging maunawain sa iyong mga magulang at kapatid ngayong araw. Ang pagiging bukas at maalalahanin ay magdadala ng higit na biyaya at swerte sa inyong tahanan. Iwasan ang pagpirma sa anumang dokumento o kontrata ngayong araw, dahil may pahiwatig na hindi ito magiging maganda para sa iyong asenso. Sa trabaho, walang malinaw na senyales ng problema, ngunit mahalagang panatilihin ang pagiging maunawain sa iyong mga kasamahan. Iwasan ang masyadong emosyonal na diskusyon upang hindi magdulot ng gastos o alitan. Ang masaya at positibong disposisyon sa trabaho ay magpapadali ng iyong mga gawain at magdadala ng magagandang resulta. Sa pera, unahin ang pagtulong sa mga mahal mo sa buhay, tulad ng iyong anak na may sariling pamilya. Ang ganitong klase ng tulong ay magpapalapit sa kanila sa iyo at maaaring magbunga ng mga oportunidad sa hinaharap. Sa anumang plano mo na may kinalaman sa negosyo o karagdagang kita, siguraduhin pag-isipan itong mabuti. Huwag magmadali sa paggawa ng desisyon upang maiwasan ang pagkabigo. Virgo, Gemini ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color gold, nagbibigay ng kasaganaan at prestihiyo. Color red, nagpapahiwatig ng lakas at determinasyon. Number fourteen, swerte sa karera at personal na layunin. Number twenty-one, mga positibong pagbabago sa buhay. Number six, pagiging balanse at maayos na relasyon. Libra, ang pahiwatig ng gabay para sa araw na ito ay nagsasabing napakaganda ng iyong aura, na nagbibigay daan sa iyo upang gawin ang mga bagay na nais mong subukan o tapusin. Kung may mga dokumentong kailangang pirmahan, huwag kang mag-atubili dahil magiging pabor ito sa iyo. Gayunpaman, mag-ingat sa pagiging sobrang maawain. Ang iyong kabaitan ay maaaring magamit ng iba upang ikaw ay malamangan. Kung may balak kang makipagsapalaran sa negosyo, magiging mas matagumpay ito kung kasama mo ang iyong minamahal. Ang tulong at suporta ng isa't isa ay magbibigay ng lakas at inspirasyon para makamit ang tagumpay. Ngayong araw ay mas malakas ang iyong sex appeal, dapat kang maging mas maingat dahil maaaring maging lapitin ka ng mga tukso sa pag-ibig. Paalala na laging mabuti na maging maingat at pag-isipan mabuti ang bawat hakbang, lalo na pagdating sa mga desisyon sa pag-ibig.
Sa pamilya, napakaganda ng kanilang enerhiya ngayon. Subalit, nararapat na bigyan mo sila ng paalala na maging maagap sa bawat pag-uusap upang makamit ang maayos na resulta. Ang pagtutulungan ay magdudulot ng pagkakaisa at kasiyahan sa tahanan. Sa usapin ng pera, ang araw na ito ay nagdadala ng swerte sa iyong pananalapi. Gayunpaman, mag-ingat sa paggastos at tiyaking maayos mong naisasalansan ang iyong mga kita. Huwag hayaang mawala ang pagkakataong ito para mapalago ang iyong kayamanan. Sa trabaho, iwasang dalhin ang mga personal na problema sa opisina. Ang pagiging matamlay o emosyonal ay maaaring makaapekto sa iyong pagganap at baka magdulot ng masamang tingin mula sa iyong mga nakatataas. Panatilihing propesyonal ang iyong disposisyon upang mapanatili ang magandang relasyon sa trabaho. Libra. Cancer ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color pink, nagdadala ng pagmamahal at kasiyahan. Color red, nagbibigay lakas para harapin ang mga hamon. Number nineteen, swerte sa mga bagong proyekto. Number four, katatagan sa mga desisyon. Number fifteen, harmonya sa personal at propesyonal na buhay. Scorpio, ngayong araw, ang pahiwatig ng gabay ay nagbabala ng mahinang buenas pagdating sa usaping negosyo o pananalapi. Iwasang makipag-usap o makipagtransaksyon tungkol sa pera, lalo na kung may kinalaman ito sa mga kamag-anak. Ang iyong malambot na puso ay maaaring magdulot sa iyo ng maling desisyon at, sa huli, maging sanhi ng kalungkutan o pagkalugi. Sa halip, mas mainam na makipag-usap sa mga malalapit na kapamilya upang makabuo ng mga bagong ideya na maaaring maging mapagkukunan ng kita. Sa tahanan, kailangan mong palawakin ang iyong pasensya. Ang maayos na komunikasyon at pagkakaroon ng mas mahinahong disposisyon ay makakatulong upang maiwasan ang anumang di pagkakaunawaan. Sa trabaho, positibo ang mga pahiwatig ng araw na ito. Wala kang aasahang problema, at sa halip ay may malinaw na palatandaan ng progreso at tagumpay. Ang pagkakaroon ng maayos at mabait na pakikitungo sa mga kasamahan ay magpapaganda sa iyong karanasan sa trabaho at magdadala ng dagdag na saya sa iyong araw. Sa pagmamahalan, pag-ibayuhin ang pagpapakita ng saya at positibong enerhiya kapag kasama ang iyong minamahal. Ang masiglang pakikitungo sa isa't isa ay magdadala ng swerte hindi lamang sa inyong relasyon kundi pati na rin sa iba pang aspeto ng inyong buhay. Scorpio, Aries ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color red, nagbibigay lakas at tapang sa bawat hamon.
Color yellow, kasiglahan sa trabaho at oportunidad. Number twenty-five, pagpapalakas ng relasyon. Number thirty-one, positibong resulta ng mga proyekto. Number five, pahiwatig ng pagbabago at bagong simula. Sagittarius. Ang pahiwatig ngayong araw ay nagmumungkahi na may makakausap ka tungkol sa mga mahahalagang desisyon. Kung iniisip mong dapat nang bitawan o panatilihin ang isang bagay, makinig sa iyong damdamin at tiyaking masaya ka sa magiging desisyon. Ang enerhiya mo ngayon ay nakatuon sa mga bagay na maaaring magbigay sa iyo ng karagdagang kita, kaya huwag palampasin ang mga maliit na oportunidad na maaaring magdulot ng kasiyahan at tagumpay. Sa pamilya, ang pahiwatig ay may kaunting paalala. Ang mga miyembro ng pamilya ay may mahinang enerhiya pagdating sa pananalapi. Sabihan sila na ipagpaliban muna ang anumang malalaking gastusin upang maiwasan ang pagkawala ng pera o anumang pagsisisi. Sa trabaho, maganda ang mga senyales para sa iyong pag-unlad. Kung maayos mong matatapos ang mga gawain sa tamang oras, malaki ang posibilidad na makuha mo ang papuri ng iyong nakatataas. Ang pagiging produktibo at masigasig ay magdadala ng positibong pagbabago sa iyong karera. Sa usapin ng pera, maganda ang daloy ng iyong pananalapi sa araw na ito. Ang pagtulong sa magulang o mga kapatid, pati na rin ang pagiging bukas palad, ay magdudulot ng positibong enerhiya sa iyong tahanan at sa iba pang aspeto ng buhay. Ang pagiging mabuting anak at kapatid ay magbubukas ng mas maraming biyaya para sa iyo. Sagittarius, Aries ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color green, balanse at pag-unlad sa aspeto ng buhay. Color red, enerhiya at kasiglahan para sa tagumpay. Number twenty-four, magandang relasyon sa pamilya at trabaho. Number seventeen, Capricorn. Ngayong araw, ang iyong karisma sa pakikipag-usap ay tila mas mahina kaysa karaniwan, kaya't mas mainam na manatili sa piling ng mga taong pinagkakatiwalaan mo tulad ng mga kaibigan o kapamilya. Ito ang panahon upang mag-isip ng mga bagong ideya o plano na magbibigay ng benepisyo hindi lamang sa iyo kundi sa inyong lahat. Kung may mga dokumentong kailangang pirmahan, ito ang tamang oras ayon sa mga pahiwatig ng iyong gabay. Sa tahanan, bigyang pansin ang iyong mga mahal sa buhay, lalo na ang mga lalaking miyembro ng pamilya. Kung may kailangang desisyon na gawin, maging maingat at alerto sa kanilang mga hinanaing. Huwag mag-atubiling tumulong o magbigay ng payo, sapagkat ang iyong gabay ay maaaring maging mahalagang sandigan upang maiwasan ang mga maling hakbang.
Sa pagmamahalan, puno ng sigla ang inyong relasyon. Gamitin ang araw na ito upang bigyan ng maliliit na surpresa o mga bagay na magpapasaya sa iyong minamahal. Ang ganitong mga hakbang ay magpapaganda ng aura ng inyong pagsasama at magpapalalim sa inyong koneksyon, na nagdudulot ng higit pang kasiyahan at tagumpay sa inyong mga plano bilang magkapareha. Sa usapin ng pera, mas mainam na maging mapagbigay sa iyong minamahal o sa iyong magulang. Ang pagbabahagi ng iyong biyaya ay magdadala ng positibong enerhiya na maaaring magresulta sa mas maraming oportunidad. Ngunit siguraduhin kalkulado ang iyong mga galaw upang maiwasan ang hindi inaasahang gastusin. Capricorn, Leo ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color pink, pagtutulungan at positibong pakiramdam. Color blue, kapayapaan at kalinawan ng isipan. Number ten, swerte sa mga desisyon. Number twenty-one, magandang oportunidad para sa tagumpay. Number eighteen, katatagan at seguridad. Aquarius, ngayong araw, hinihimok ka ng mga pahiwatig na tapusin ang lahat ng iyong dapat gawin, anuman ang resulta, upang magkaroon ka ng kalayaan sa iyong mga susunod na plano. Huwag magpatumpik-tumpik sa mga gawain, sapagkat ang pagpapaliban ay maaaring magdulot ng pagkaantala sa iba pang mahahalagang bagay. Iwasan din ang pagbibigay ng labis na tulong sa mga kaibigan sa ngayon. Ang kabutihang ginawa mo ay maaaring hindi ma-appreciate o, sa hinaharap, maging sanhi ng iyong pagkadismaya. Hindi masamang maging maingat at pansamantalang mag-focus sa iyong sarili at sa mga layunin mo. Sa trabaho, hindi mo kailangang maging perpekto, sapat na ang pagiging prangka at matulungin sa mga tamang tao. Dito mo matutukoy kung sino ang karapat-dapat sa iyong tiwala at kung sino ang makakasama mo sa paglago ng iyong karera. Tandaan, ang masungit ngunit patas ay mas maiging ugali kaysa sa pagiging mabait ngunit nauubos. Sa pagmamahalan, tiyaking manatiling masigla at positibo sa komunikasyon. Ang bukas na usapan ay magpapalalim ng inyong relasyon at magbibigay ng mas magandang pundasyon sa inyong pagsasama. Aquarius, Libra ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color yellow, inspirasyon para sa mga proyekto. Color red, enerhiya at tapang para harapin ang mga hamon. Number twenty-four, positibong relasyon at kaligayahan. Number nineteen, mga tagumpay sa mga personal na layunin. Number eleven, swerte sa pakikipag-ugnayan.
Pisces, ang pahiwatig para sa iyo ngayong araw ay mag-ingat sa mga usapan ukol sa deal na may kinalaman sa pera. Hindi ito ang tamang oras para magtiwala sa kausap, dahil maaaring malugi o magastos ka ng hindi mo inaasahan. Mas mabuti pang pagtuunan ng pansin ang pamilya, ang kanilang presensya at suporta ang magdadala sa iyo ng kapayapaan at positibong enerhiya. Mag-ingat din sa mga balita o chismis na maaaring marinig mula sa mga kamag-anak. Hindi lahat ng impormasyon ay dapat paniwalaan, lalo na kung ito'y nagdadala ng negatibong enerhiya. Sa usapin ng pera, umiwas muna sa pagpapautang o pagtulong na maaaring makasama sa iyong relasyon sa iba sa hinaharap. Ang pagiging maingat sa pananalapi ay magpapalayo sa iyo sa mga problema. Sa pagmamahalan, pagtuunan ng pansin ang pagkakaroon ng maunawain at mahinahong ugali. Iwasan ang pagsasabi ng mga bagay na maaaring makasakit sa iyong kapareha. Ang tamang komunikasyon ay magdadala ng kapayapaan at masayang pagsasama. Sa trabaho, huwag kang mag-alinlangan sa mga desisyon o gawain. Ang pagiging determinado ay magbibigay ng positibong resulta at magdadala sa iyo ng tagumpay sa iyong propesyon. Ang pagsunod sa tamang direksyon ay magbibigay daan sa mas magagandang oportunidad. Pisces, Capricorn ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color yellow, nagdadala ng inspirasyon at sigla. Color pink, nagpapalakas ng pagmamahal at kasiyahan. Number twenty-four, magandang balita at kasaganaan. Number fifteen, harmonyang emosyonal at tagumpay. Number ten, pagkakaroon ng tamang direksyon sa buhay.